Bad trip, tinanghali ako ng gising guys. Sobrang init na. Hi, Yuki. Ito yung pusa natin guys, oh. Si Acer. So kailangan ko siyang dalhin ngayon ng Cavite. Para palahian dun sa pusa ng tito ko. Gutom na yata siya. Ay, Acer. <laughs> Lambing niyan guys. So set up ko lang yung lagayan dun sa motor para mailagay na natin si Acer. So ayun guys, paalis na ako. Nailagay ko na dun si Acer sa loob ng kulungan. Buti na lang hindi pumalag guys. Ito siya, oh. Sana hindi kumalas. Acer, huwag ka malikot ha. Pupuntahan tayo, okay? As ka lang sa akin dyan. So magdadrive muna ako guys ah. Punta Cavite pa to, Cavite ko pa to ihatid eh. Sana matibay yung tali natin. Hindi, yari tayo kay paring Albert niyan pag nabasag yan. So ayan guys, magdrive muna ako. Bago pa kayo dito. Tapos na pala to guys. Soy catfood, 1 kilo lang po. Magkano po kilo kuya? Apa. Sige. Pero dito ah. Kawawa naman si Acer guys, umiiyak. <laughs> Kawawa naman yung baka ko. Kaya ano lang po, Mark Francisco.
Mark Francisco?
Apo, tito ko po yan.
Mag-deliver ng ano?
Ah, deliver ko lang yung pusa.
Pusa ba yan?
Opo.
Pusa yan.
Ba't ka nagbibideo?
<laughs> ID po ba to? ID?
Oo.
Bablog ako to eh.
Vlogger ka?
Oo, vlogger ako. Pero nagsisimula pa lang. Kaya binibidyo ko lang yung paghatid ko. Balikan ko na lang po.
Kaya binablogger mo yung mga trabaho mo.
Oo. Hindi, ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog eh. Medyo busy kasi. Salamat. Baka mahulog to wallet. Shout out ka muna ate.
Shout out!
<laughs>
KP Cavite.
Yun, ayos. Thank you pa. <laughs> Alright guys, nakapasok na tayo dito sa subdivision. Wow, grabe. Ang laki ng bahay oh. Sana all, malaki yung bahay. Ayan, konti pa yung mga ano dito guys. So bahay. Tingnan nyo naman, oh, napakarami pang bakante. Alright. Ito tayo. Dapat mag-video ah. Ganda dito guys, tahimik dito, tsaka hindi siya bahain itong lugar na to. So, ito na, dito na tayo. Ayan. Ito naman siguro si Tito Mark. Ayan, ito na yung bahay nila guys. Opo. Mamila. Tito Mark po. Tulog po. Pusa. Opo. Iwan. Ano, papalahian. <laughs>
Few moments later.
Dito na tayo kay Tito Mark. Ang ganda ng mga alaga niyang ano. Sayang eh, yung sobrang ano, balbon.
Ah.
Ang ganda. Parang ano to, mga sa tatay.
Oo, para makakita Ano ba?
Ito yung kay Tatan.
Lalaki. Ano yung baba?
Dapat ano to, no? Yung kulong niya lang yan doon.
Babae ito. Sabi ko nga hindi. Sabi ko huwag niyang papalabasin doon. Ito sa kanya.
Kasi maganda pag kulong lang eh, alaga talaga eh.
Ito sa kanya, oh.
Ayun, ang cute. <laughs>
Lalaki.
Ay, naku mo. Kanino yun?
Si Sashimi.
Nasa taas.
Sushi ata. Ay, si Sashimi.
Grabe, ang laki niya talaga. Ang laki, no?
Hmm.
Ang galing yan, lalo siyang lumaki.
Oo, oh, parang lalo nga lumaki. Parang aso na nga eh.
Parang lalong ano, no? <laughs> Grabe, wala. Ang laki naman ito sobra. Ang laki ng ulo.
Hmm. Si Sashimi nga naging kuting eh.
<laughs> Namayat siya, no?
Yung mga kuting maganda eh.
Ang cute na ito. Sayang yung ilan ba ito? Apat, no?
Apat, namatay yung dalawa.
Sayang yung dalawa.
Mm.
Pero ito, okay na to, buhay na.
Yung isa mahina talaga.
Ito to, ano to, kasing laki to ng tatay.
Mm.
Ito yung mga halagang 5,000 to, pwede.
Mm. Magsusuot ka, ano.
Ito, ang ganda, oh.
Ayan kay Tatan.
Oh, ang bait. <laughs>
Bait niya.
Mas itim pa yung mukha niya. Ito, ang laki talaga nito.
Hmm.
Parang ano siya eh. Oh. Aso na yata ito eh.
Ay, wala pa palang pakainan niyang ano.
Ito, medyo naglagas yung balahibo niya, no?
Oo.
Pero mabait pa rin. Ang liit ng mukha.
Mabait yan. Hmm.
Ito, medyo maano yung nguso niya eh. Yung maigsi.
Oo.
Na, ayun oh. Tsaka parang masungit yung mukha niya.
Parang ano siya eh.
Ayun oh. <laughs>
Parang ragdoll yan eh. Ganda ng ano. Ganda ng kulay niyan.
Kawawa. Tumuba na nga eh.
Hmm.
So, ito meron din ano to,
Wala yan.
anong tawag doon yung sa may disyerto to? Yung hyena. Ito, may hyena rin.
Mahina. <laughs> Mahina.
<laughs> May hyena rin dito. <laughs> Delikado to pag nakawala to. Ubos yung manok diyan.
Kulit nga ng paa niyan eh. Ano yung harapan?
Ayan, buti nakulong natin ng maayos, di siya nagpahabol.
Oo.
Takot kasi siya dati sa aso, nung nakita niya yung aso sa bahay, nakatakas, tumakbo. Ngayon medyo sanay na siya eh. Ito, ang cute oh.
Eh, kailangan lang eh, ano lang si ano.
Ang ganda ng mata. Yan, iiwan ko muna dito si ano, Acer. Ang cute. Yan, pwede na yan.
Ito mo yun eh.
Lalaro oh.
Kulit ng ganda nga eh.
<laughs> Isa kawawa eh. <laughs> Dasal ka lang dyan, dasal.
Kailangan ko lagyan ng lock yan. Ayusin ko yan dito sa ano. Hindi, oh.
Kulit eh.
Hoy!
Diyan ka muna, Acer ah. Dapat pag uwi mo, ano ka na, buntis ka na, naglilihi na, no? <laughs>
Matagal din yan. Pag ano yan, pag parisin. Ay, si pusa baka lumabas.
Hindi ah.
Saan?
Cute ng mga kuting oh.
Ano yung sa amin?
So, Acer, iwan mo na kita dito.
Tingnan ko. Kita pusa mo. Gusto ko sana kahawakan.
Bait yan. Ay, ano eh, hindi pa siya sanay eh. So, ayan, hanggang dito na lang muna guys yung vlog natin. Dito ka muna, Acer ha, pakabait ka dyan ha.
Kuya, kain ka na?
Inibago pa siya eh.
Diyan ka muna, Soyo.
Matawag ka.